Cut!
Cat! Ay, joke lang.
So ayan mga kalingap, andito na si Papa Joms.
Yun!
At meron tayong ibibigay sa kanya na kabuhayan showcase.
Ano yan, kuya?
Siguro nag-message na to sa'yo, di ba?
Ay, kabo. Sino po yan, kuya?
Si Tita... Diba pa nga? Kasi ang hirap banggitin ng ayaw niya kasi magpa-mention ng name.
Ah, sige po. Sige po.
I-send ko sa iyo ang pangalan niya, ha?
Sige po. Ay, ano yan?
Oo, ang dami.
Para saan to, kuya?
Bilangin mo.
Bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9,600.
9,600.
Ah.
Tapos, tingnan ko kung mahanap ko yung pangalan ni Tita.
Sige po. Para saan daw to, kuya?
Kasi, para sa beneficiary mo.
May pangalan po kung sino? Kung sino?
Si, ang pangalan, pambihira. Kasi walang, yan, si Nanay Nessie.
Baka si Nanay Nessie? Ay, okay. Sige, sige po.
Para daw sa kanya yan.
Sige po.
Ano yan, malaki pa yan. Kasi, kaso meron para kay Carla.
Ah, sige lang po.
Yung kay Carla, naibigay ko na kay Kalingap Rab.
Oo. Kay Kalingap Rab. Opo, opo.
Parang ano daw ata yun na regalo niya kasi nag-graduate baga si Carla.
Graduation gift po pala.
Yan ang ano niya.
Sige kuya, at ano ko din.
I-send ko sa iyo yung ano niya, yung name na gusto niyang ipabanggit.
Opo.
Kasi ano, ayaw niya talagang magpa-mention ng pangalan.
Opo, mention.
Oo.
Opo, okay lang. Respeto nila natin yung kanilang ano eh.
Oo, respeto natin 'yun. Ayaw magpaano ng Yeah.
Security, privacy. Yun, yun, yun.
At may konting tanong lang ako. Kamusta pala si Carla?
Ano na kuya? As of kahapon, hindi pa siya totally okay nung umaga.
Mm. Mm.
Pero nung kagabi naman, nakita ko naman yung ano niya sa ano, sa IG.
Mm.
Okay naman na siya. Parang nagpapatay ko siya sa mga andyan sa kanya during her pinaka-lowest na ano, pinagdadaanan po kuya.
Mm. Mm. Oo, siya. Oo.
So, nakasmile naman siya. So, hopefully, okay naman na siya. Pero ang rather ngayon kuya is ngayong araw po pupunta natin si Carla.
Mm.
So, personally po, mabibisita natin ngayon si Carla. Makukumusta kumusta kaya.
Mm. Eh, ano masabi mo naman dun sa mga nangaaway?
Ang mga away, sa mga away mismo kuya, please be ano, ang tawag dyan, please be mindful sa mga ano po, sinasabi niyo po sa ibang tao.
Oo. Oo. Totoo.
As much as possible po, wag po tayong maging basher or ano, i-trigger.
Tama.
Kasi mahirap kasi kuya yung ano eh, yung ano, mas mahirap, mas masakit kuya yung ano, pag naka, ano ka ng masakit na salita galing sa ibang tao.
Tama, totoo, totoo.
O, yung tipo mas ano pa nga yung sugat nun, mas malalim.
Mas malalim pa talaga.
Habang buhay mo yan, ano yun eh, parang habang buhay mo siyang dala-dala. So, maging ano po tayo, maging mindful po tayo sa mga words na sinasabi natin, sa mga actions na ginagawa natin.
Mm. Mm.
So, yun lang po. And yun, ano lang, please be nice na lang po. Please be nice.
Yun, tama. Maging masaya na lang para sa iba.
Maging masaya na lang.
Wag nang
Opo, kung mayroon po mga ano, kung meron po mga na nagkakaroon ng achievement po ang ibang tao, maging masaya po tayo sa kanila.
maging happy na lang, oo.
Maging happy tayo sa kanila.
Wag nang kainggitan. Eh, hindi naman dapat.
Wala.
Kumbaga, pinaghirapan naman lahat ng bata eh.
Oo. Tsaka kung if ever, okay, ano sa, Kumbaga, minsan talaga kuya, natural sa atin yung inggit. So sana yung inggit na yun, mag-motivate sa atin para mas galingan din natin.
Yan, Tama.
Opo. Hindi yung tipong nainggit tayo tapos kailangan natin silang hilain pababa. Huwag pong ganun.
Tama, tama.
Hindi.
So, ayan, salamat Papa Joms.
Salamat, kuya.
Siguro hindi ako makasama ngayon pagdalaw dun.
Opo.
Kamusta man na lang kay Carla.
Opo, kuya.
May ibang lakad namin ay.
Ang alam ko, kahit pa paano inano mo siya eh.
Oo, nagme-message ako sa kanya. Oo.
Message sa kanya. At ikaw ang tatay-tatayan niya eh. So, kamusta na lang natin po.
So, oo.
Dito ako kay Kuya. Kuya, itong ano po, yung pangalan nito.
Salamat. Oo, sige, send ko sa'yo. Salamat, Papa Joms. Thank you, thank you.
Oh, thank you, Kuya Flor. Salamat po.
Thank you.
Ay po.
Kay Kuya Norman, thank you. Ay, nandiyan ka pala.
Uy!
<laughs> Uy!
Ay! Uy!
Kumpadre!
Dito ka pala.
Ay, kumpadre, kanina pa. <laughs>
Kain ka na.
Tapos na, kumpadre. Yung tira mo, kumpadre, binanatan ko na.
Wala akong tira.
Ah, wala?
Hindi ako nagtitira eh.
<laughs> So, ayan. Salamat kay Papa Joms. Salamat po sa inyo lahat, mga kalingap. Shoutout po kay Ate Annie. Kay Ate Jenny. Shoutout po. Yung pinagkainan namin, oh.
Eh, grabe.
Thank you, thank you po. Kay Ate Elizabeth. Thank you, thank you. Mami Kuku, thank you po. Kay Ate Annie Haramilla, thank you po. Sa inyong lahat, mga kalingap, maraming salamat po. Shoutout kay Yoyo.
Yo, yo, break it down.
Break it down. Shoutout sa lahat. God bless po.